Samantala, huling araw ng auditions para sa restaging ng Miss Saigon kahapon. Ako, sino kaya ang mga natira na magkakaroon ng pagkakataong makasali sa cast nito? Aba, nakakatuwa pong malaman na kabilang sa mga nakatanggap na ikatlong callback, Susan, ay ilan nating Kapuso stars sa sina Rachel Ango. Isa pa ha, si Francesca Farr, ang kumanta ng jingle ng Kape at Balita. O yan.
Ano ko?
At syempre si Aicelle Santos.
Bagay pa lang, eh, congratulations na.
Oo, palakpakan natin yan. Ikinatutuwa po ito ng tatlo ha. Masaya rin daw sila dahil nakakabawas ng kaba na magkakasama sila sa auditions. Kabilang po sila sa 74 na natitira sa shortlist ng production panel. At mula Lunes, alam nyo ba na umabot sa mahigit 1,000 ang nag-audition? Grabe, matindi talaga. Hindi, <laughs> hindi pwedeng mag-absent sa Kape't Balita. <laughs> Grabe talaga ang kompetisyon. Inaasahang aabutin pa raw ng 6 na buwan hanggang isang taon ng auditions. Pagkatapos dito sa Pilipinas, ay babalik po ang production panel sa London para mag-ayos ulit ng panibagong casting. At say mo ha, yung mga napili sa shortlist sa Philippine auditions, maaari raw mag-audition pa sa London.
Shortlist, ah.
Doon sila sa London pupunta.
Kami ng buhok ni Francesca, oh.
Grabe, ano? Oo, nakakatuwa.